Hello, what's up mga ka-keepers? May gagawin na naman po tayong experiment. Dito kasi guys, dito na ako confine, kino-confine ko yung mga isda. Na pag nakita ko silang hindi maganda yung kanilang langoy guys, dito ko sila kino-confine. Ayan, gagamitin ko yung methylene blue tapos yung asin kanina. So ayan. Pangalawang ano nila to treatment guys. So yung sa methylene blue. So yung sa asin naman, pampalakas ng ano, ng katawan nila. So pareho lang din naman sila nagpapalakas ng katawan nila. So ko-confine muna natin sila. Iba na kasi yung ano nila guys, yung kanilang langoy. So ayan, dagdagan ko pa ng methylene blue para magana na silang lumangoy. So guys, ito lang ginagawa ko na pag yung mga isda ko ay iba na yung ginagawa or so matamlay na sila, ililipat ko na sila sa isang bukod na tank na may methylene blue at asin. So ibubukod ko, itatapon ko na tong tubig na nandito sa laman ng betta fish natin. Ayan siya. So yung fins niya guys, hindi na siya ano, hindi na siya nag-spread yung mga fins niya. So matamlay yan. Ililipat ko na ngayon siya dito sa kabila. So ayan, kinuha lang ko na lang siya na sa kamay. Then ayan, nilipat ko na siya. So medyo umaano siya no, dahil may asin nga siya. Parang mahapdi. Mahapdi. Karamihan dyan guys yung asang. Sa asang nagmumula ang kanilang sakit. Dahil sa tubig at saka yung sa hangin, namamaga yung hasang nila. Hindi umano, hindi lumalabas yung hangin doon sa hasang nila kasi namamaga. So guys, ganyan nangyayari pag namamatayan din ako ng betta fish. Nakikita ko sa yung kaliskis pagang-pagana. So may tendency na mamatay kagad or hindi na asikaso dahil medyo busy. So ayan guys, nakikita nyo na yan. Medyo ano na siya guys. Ito naman kasi guys, ano natin, yung sa gapi natin. Ayun yung gapi natin na koi. Tawagin yung may isang ano, platinum koi at ito ay tuxedo koi. So ililipat na natin dyan. So ayan guys, medyo umano sila. Medyo umaano yung katawan nila dahil siguro mahapdi sa ano nila, sa balat nila or sa kaliskis nila. Ayan. Ganyan ako mag-ano guys, ganyan ako mag-confine ng mga ano natin. So within 24 hours kinabukasan, sinisilip ko sila kung okay na sila lumangoy. So yan, dalawang ano na, dalawang air pump na rin nilagay ko para tulong na rin sa paghinga nila. So hindi naman talaga ginagamitan ng air pump yan guys. Kasi nga hindi sila ano sa air pump. Kayang-kaya nila ng hangin, natural na hangin lang kahit hindi ka mag air pump. So ayan guys, ayan sila. Para tayo nasa laboratory nito na nilagyan ko na. Okay. Yun lamang po guys. Salamat.